Minsan, napapaaway ang isang bata dahil tinutukso o sinasabihang siya ay blank.
Pangit.
Ano ang laging paalala ng mga teacher sa kanilang estudyante?
Gumawa ng assignment.
Kung doktor ka, gagamutin mo ang taong may sakit sa blank.
Heart.
Sa bahay, something na nababasag.
Glass.
Paano mo i-describe ang isang angel?
May ring sa taas.
Let's go, Jinky! Alright. Minsan napapaaway ka dahil tinutukso, sinasabihan ng isang bata na siya ay pangit. Ang sabi ng survey? Good. Ano ang laging paalala ng teacher sa kanyang estudyante gawin ang assignment? Ang sabi ng survey natin? Good. Kung doktor ka, gagamitin mo ang taong may sakit sa puso. Ang sabi ng survey? Nice one. Sa bahay, name something na nababasag. Ang sabi mo ay glass. Ang sabi ng survey? Wow. Paano mo i-describe ang isang angel? Sabi mo, may ring sa ulo. May halo. Ang sabi ng survey. Wow. Diba, seventy-three to go. King, very good start. Very good start. Let's welcome back Gianni. Hi, Gianni. How are you?
Kinakabahan po.
No, you got this. You got this, Gianni. Para hindi ka kabahan, good news, si J K nakakuha ng one hundred twenty-seven points. seventy-three to go. Okay? You got it. Kayang-kaya mo ito. At this point, makikita ng viewers ang sagot ni John King or ni King John. Give me twenty-five seconds on the clock. Minsan, napapaaway ang isang bata dahil tinutukso o sinasabihang siya ay blank.
Pangit.
Isa pa, ano pa?
Makulit.
Ano ang laging paalala ng mga teacher sa kanilang estudyante?
Dapat maging mabait.
Kung doktor ka, gagamutin mo ang taong may sakit sa blank.
Lungs.
Sa bahay, name something na nababasag.
Baso.
Bukod sa baso, paano mo i-describe ang isang angel?
T V. Heavenly.
Let's go, Gianni. seventy-three ang kailangan natin. Minsan napapaaway ang bata dahil tinutukso o sinasabihan siyang siya ay makulit. Ang sabi ng survey. Ang top answer ay pangit. Ang number two, chubby. Anong laging paalala ng teacher sa kanilang estudyante? Maging mabait. Ang sabi ng survey. Wow. Ang top answer ay mag-aral ng mabuti. Kung doktor ka, gagamutin mo ang taong may sakit sa lungs. Ang sabi ng survey? Yan. Ang top answer ay heart. Okay? Sa bahay, something na nababasag, sabi mo ay T V. Ang sabi ng survey? Meron, meron isa. <laughs> Ang top answer ay baso. Tapos plato, mga plato. Yan. Paano mo i-describe ang isang angel? Sabi mo ay heavenly. Ang sabi ng survey? Yan. Ang top answer ay may pakpak or wings. Anyway, Gianni, congratulations. Nanalo pa rin ang team ninyo ng one hundred thousand pesos.